Sa Malabon City, isang traffic enforcer at isang siklista ang nagkainitan. Makikita sa CCTV footage na habang nakago pa ang kabilang lane ng intersection, isang siklista ang nagtangkang tumawid. Dahil dito nasagi siya ng papatawid na jeep. Galit na tinuro ng siklista ang driver ng jeep. Inawat siya ng traffic enforcer at pinatatawid na ng intersection. Pero ang galit ng siklista nabaling sa traffic enforcer. Nakipagsagutan siya sa traffic enforcer sa kalagitnaan ng intersection. Matapos makipagtalo, umalis na ang siklista. Pero makikita sa CCTV na hindi pa siya nakakalayo ay bumelta na siya pabalik. Hindi pa pala tapos makipagtalo si kuya.
Eh, may mga taong ganyan na kahit sila na nga yung nag-break ng rules, sila pa yung nag-iisip na sila yung tama. May mga tao rin na nag-hold ng grudge, hindi nila na iwanan yung or matanggal yung anger nila. So habang nag-stay yun sa kanila, eh pwede nilang balikan yung kagalit nila.
Sinubukan kunin ng traffic enforcer ang bisikleta ng lalaki pero nagmatigas siya. Habang nakikipag-agawan ng siklista, nagradyo na ang traffic enforcer sa police station. Akma pang susuntukin ng siklista ang traffic enforcer. Matapos ang ilang minuto, dumating ang pulis at iba pang traffic enforcer sa lugar. Kahit sa pulis, pumalag ang siklista. Matapos ang ilang minuto, dumating ang pulis at iba pang traffic enforcer sa lugar. Kahit sa pulis, pumalag ang siklista. Sinubukan pang umalis ng siklista kahit na pinagsabihan na siya ng pulis at traffic enforcer. Sa huli ay nagkaayos din ang dalawa. Kapag magmamaneho, laging tandaan ang mga sumusunod na tip para maiwasan ang away sa kalsada. Huwag pairalin ang init ng ulo kapag nagmamaneho.
Bago ka pa mag-drive, bago ka pumasok sa sasakyan mo, mag-decide ka na na iiwasan mo yung problema o yung galit. So it's a decision right from the start.
Huwag magdadala ng anumang armas.
Kasi once na-possess ka na ng galit mo, it's very easy to use weapons like guns, knives, or mga pamalo.
At siguruhin busog at nasa tamang kondisyon ng iyong katawan.
Siguro may aircon or nakakain ka na and siguro you can listen to nice happy music para at least mabawasan yung mga stresses mo.
Ngayong unti-unti nang lumalamig ang panahon, naway ganun din ang ating mga ulo para iwas gulo at disgrasya sa kalsada.
Kuya, tulungan niyo naman!
Tandaan, mas masarap magdiwang ng Pasko kapag walang kaalitan o kasamaan ng loob.